San Francisco ng Assisi. Hermano Mayor, kapangalan ni San Francisco, Francisco Daddy Frankie Raimundo. Happy Fiesta, Daddy. Birthday boy, Kap Frankie Santos. Maraming salamat po sa Munting Handog sa mga kabarangay natin Santa Cruz. Ay, Jeff, parin po, pare nga po. Ang ating Banda Musiko, Banda San Roque, Idol Randy. So, what's up mga guys? Welcome back kay Baroro T V. Ngayon ngayon, October four, twenty twenty-five. At ngayon po ay ating pinagdiriwang ang banal na kapistahan ni San Francisco ng Assisi. Yan, si San Francisco ng Assisi po ay patron ng mga hayop, kalikasan at huwaran ng kababaang loob. At sinabuhay rin po niya ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Napakaganda po ng kwento ni San Francisco ng Assisi dahil kahit napakayaman niya, hinubad niya lahat. Inalay niya lahat para sa Diyos. Kaya naman, sa pag-alay niya buong buo ng kanyang sarili para sa Diyos, siya ang kauna-unahang santo na nakilalang nakatanggap ng stigmata ng ating Panginoong Hesukristo. Natanggap niya ang sugat ni Kristo. Kaya kung gusto po natin makatanggap ng milagro sa ating buhay, anuman ang ating pinagdarasal, kagalingan, financial breakthrough, pagpapatawad sa taong nakasakit sa atin, anumang problema o pagsubok ang hinaharap natin ngayon, umpisahan po natin sa pagpapakumbaba at pagsunod sa Diyos.
Kaya katatapos nga lang po ng ating banal na misa at ngayon po tayo magkakaroon ng marangal na prosesyon doon sa labas, sa kalsada po ng Barangay Santa Cruz. Okay. O, ito na po yung ating marangal na prosesyon. Ayan. Hello. Moy Moy. San Antonio de Padua. Hello. Mahal na Birheng Maria. Chong, hello. Hello po. Hello. <laughs> Hello guys. Hello. Siyempre, ito po ating mahal na patrong San Francisco ng Assisi. Dong. At siyempre, ang ating po mga Hermano Mayor, kapangalan ni San Francisco, Francisco Daddy Frankie Raimundo. Happy Fiesta, Daddy. Ayan pa yung mga abay po ni Daddy Frankie. Mga pogi. Hello po. Hello. Hello po.
Kagawad Christy, Kagawad Greg, at Kaka, at Kagawad Dot. Kagawad Tess. Ano po, birthday boy, Kap Frankie Santos. Maraming salamat po sa Munting Handog sa mga kabarangay natin Santa Cruz. Kagawad Jeff, parin po, pare nga po. At ating Banda Musiko, Banda San Roque, Idol Randy. Ano to? Hello. Nanay Rosie at si Hepe. Ah, kami kamay. <laughs> Mga audience. Nandito na po tayo sa simbahan po namin sa Barangay Santa Cruz. Ayan na po yung ating prosesyon. Pasok na po. At magsasayaw po tayo dito sa patio. Kuya! Hello! Shout Yun! Shout out po ulit. Sayo ni Daddy! Sayo! Ayan, sayo na po natin ang ating hermana, Daddy Frankie. Para sa'yo mo yung Daddy. Sayo mo. Sayo mo. Ano, hawakan mo nga. Ako magsasayo sa Daddy. Daddy, sayo mo din. Happy Fiesta, San Antonio, ng Assisi, Daddy Frankie. Okay kami, Daddy. Daddy, kami. Bye. Ano sa'yo mo, Daddy? Yan, kayo na po ang the Father and Son.
Eh syempre, pagyari po natin magsayaw, magki-picture-picture po tayo. Okay. Uh, syempre, kakain na po tayo. Ayan, dito po tayo. Ang reception sa covered court ng Santa Cruz. Idol! Kain na na! Okay, takita mo niyo si May May. <laughs> Kakain na po tayo. Ayan. Hello po. Pila po tayo doon tayo sa huli. Oh, kumain na po tayo. Kasama pa natin si Parang Jeff at Parang Paul. Bye. Ayun, syempre kasama po natin ang ating Hermano Mayor, Francisco Daddy Frankie Raimundo.
Ay, pamangkin ko ito.
Ayan.
<laughs>
Ay, maraming salamat po. Ay, nabusog po ang mga taga-barangay Santa Cruz.
Ay, mabuti, ah.
Ah, Daddy, baka may gusto ka sabihin?
Uh, pasalamat tayo nakaraos ng mga lolhati.
Ayan.
Maraming maraming salamat sa tumulong at nagsidalo.
Ayan, maraming salamat po. At syempre, maligayang kapistahan po sa ating...
Pero pamangkin ko. <laughs>
At syempre po, ay maligayang kapistahan sa ating mahal na San Francisco ng Assisi. Ayan. Ayan, yung mga gumugusal nga po ay mga kapangalan ni San Francisco. Dahil ang pangalan nga po ni Daddy Frankie ay Francisco. Ayan. Eh, ay.
Salamat, pamangkin.
Eh, syempre po, hindi pwedeng hindi kakaway si Daddy. Kakaway po kami. Ayan. Okay. Eh, syempre, tatagay na po tayo. Cheers. Cheers. Ayan. Ay, Dong, maganda na resort mo ngayon. Eh. Ayan, inom na po tayo.
Kaninang.
Ayan po yung mga kasama natin. Si Hermano S K.
Baliktarin mo.
Ayan.
Kaya ang posisyon ay nakashort.
Kagawad Bong.
Nahihino at saka nakapantay.
Bangay.
Ano? Kaya nakashort, nakasando.
Idol. Ayan, ayan po tayo.
Posisyon. Eh, inuwi ka sporting.
Ikaw, Owen. Kagawad Jeff.
Okay. Oh, kuya.
Shout out sa mga Tagalubao. Dito na ako sa Hagonoy.
Iyan, mga taga. Iyan.
Hello sa inyo lahat.
Iyan. Tawagin na po tayo. Ayos. Dito ko lang po tapos na ang video mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye guys. God bless you po. Bye-bye. Ay, syempre, shoutout po dito kay Nanay Josie. Kakabay po kami. Yan. Happy Fiesta po sa San Francisco ng Assisi. Okay. Ay, syempre, shoutout po din kay Nanay Ningning at Nanay Kunting. Ay, syempre, kakaway po kami sa kanila po. Happy Fiesta po. Ah, Happy Fiesta po sa San Francisco ng Assisi. Mula dito sa Barangay Santa Cruz. Okay. Yan. Ay, syempre, shoutout po dito sa aming kagawad, Kagawad Lot Cabral. Syempre, kakaway po kami. Yan. Happy Fiesta po sa San Francisco ng Assisi. Okay. Okay, syempre, shoutout po rin sa Nanay Susan, Tatay Berting, kay Dane, at kay Chloe, at kay Kuya Dan. Syempre, kakaway po kami. Kakaway. Yeah. Okay. Ay, syempre, shoutout po rin eh kay Chong, Bobet, at Anton. Syempre, kakaway po kami. Ay, dito po kayo tumingin. Ayun, tingin po kayo. Kumaway po tayo. Kaya, kakaway po kami. Ayan. Ay, syempre po, shoutout din kay Tito Monching. Syempre, kakaway po kami. Tsaka sa mga dito pong mga nandirito. Ayan. Happy Fiesta po. Okay.